Hi guys, good morning. Welcome to my vlog po today. Ano, so ngayong araw, nandito po tayo ngayon sa laundry station kasi nga nahihirapan na si Mami maglaba kasi nga malapit na manganak, no? Then day off ko naman sa ngayon. Ginawa namin, pumunta na lang kami dito sa may laundry station, saka dito na lang kami nagpa-laundry, no? Tara, let's go. Kurtina saka bed cover. Grabe ang baho ng ano natin. Sama to, yung mga puti sa ano? Dito? Ang baho. Parang amoy aso.
Ikaw.
<laughs> Amoy aso ako?
Oo.
So, si Choco, dalhin na lang natin dito. Para hindi na tayo mahirapan magpaano.
Pa-laundry mo na si Choco.
Kaya
Uy, wag!
<laughs>
Ano?
Sabon. So, bibili na lang kami ng sabon dito. Hindi kami nakadala ng sabon. So, ayan. Nakalimutan namin magdala ng sabon, kaya gagawin namin, bibili na lang kami ng sabon dito sa may laundry. Meron pa. Ayan.
Anong sabon, sir? Ariel or Champion?
Ano te? Dalawang sa. So, gagawin na yun nagdadalawang popcorn. Kasi ang dami kasi, no? Ate, ilang minutes na, te?
Sa baba.
Warm po, sir.
Yung warm daw.
Warm.
Basahin mo warm. Yan.
Start po. Sa baba.
Sorry. O, 30 minutes.
Pinapanlaw pa ito, mami.
Opo.
Wash and dry yan, ma'am.
Yes po.
Na-hold mo. Hold mo muna. Begi, begi, begi.
Nandito yung basura. Saan nilagay ito tayo? Basura.
Mami, tingnan ko siya. Mami, tingnan ko siya.
Opo. So yan guys, so nalagay na natin ng ano, yung damit natin, no? Antayin natin ng 39 minutes, no. Then baklasin natin, no? Lagyan natin ng Fabcon conditioner, no. So tara. So yan ang ano. Pinaservice na lang namin yung laundry. Laundry namin kasi nga nagyaya tong batutay na may bibilhin daw siya. So ang ginawa namin, pinaservice na lang namin, iniwan na lang namin din after dito, babalikan na lang namin. So gumala muna kami dito sa may 167, no. Diba? Gala ng gala. So ayan na nga, hinanapan siya namin ng damit niya. Kasi nga mura lang yung damit dito.
Hindi.
Ayan, oh.
Okay na.
XL din. Parehas kulay.
Hindi.
Magkaiba.
Light to. Tapos yun, ano.
Dark. Sige. So ayan na nga, binilhan siya namin ng damit niya.
Requesting SA Daniel proceed to customer service.
Daddy, gusto ko hello.
Once again, SA Daniel to
Hello.
<laughs> So ayan na nga guys, ano.
CS.
Grabe, ang init dito sa loob. <laughs> Binilhan siya namin ng damit niya kasi nga gusto niya ng bagong damit na naman daw. Yes, mura lang naman yung damit dito sa loob kaya binilhan na lang din namin siya, no?
Calling the attention of all RTW personnel to proceed to your designated section.
<clears throat>
Once again, to all.
Akala mo naman totoong yan yung mga gusto niyang damit guys. Ayan na yung mga parang may mga ruffles ruffles.
Ano yan?
Di naman maganda <laughs> yan eh. Ang dami ka ng mga princess dress doon na eh.
Ang dami mong dress. Kakabigay pa sa'yo ng dress eh. Bibili naman, bibili naman.
Yan yung batang masipag oh. <laughs> Masipag magturo. So ayun guys, since nandito na lang po kami, no, namili na po kami ng mga gamit ni baby, no, para kasi nga malapit ang mga anak si Mrs. Yung mga kailangan gamit niya, paglagay ng damit, tsaka pagliliguan niya, no. Kasi nga marami naman kasi mapagpipilian dito.
So yan na nga, yung pinapag-usapan namin is storage lang ng mga gamit. Yung parang box. So ang ending, ayan yung nabilihan. Diba? And then, ayan o, yung bata. Nag-request na naman ng toy na naman. Mukhang toy. Puro na lang toy. Ayan o, nakasimangot pa yan. So, diba? Yung usapan namin eh, konti lang yung bibilhin, napunta sa mga gamit na talaga, totoong gamit. So, okay lang yan, at least may mga gamit sa bahay, ano. Hindi na magsisikipan dun sa bahay kasi nga puno na yung mga storage dun sa bahay, yung mga cabinet. Yan, no? Thank you, thank you so much sa pag tutok sa video natin ngayon, ano. Please subscribe and share my channel, guys, ano. Keep safe sa atin lahat. Thank you.